Hi guys, ngayong araw pumunta pala ako ng B I R Sicayab. So pinaprocess ko yung tat- titulo ng lupa. Ayan guys, so medyo mahirap, ang daming babayaran. Capital gain tax, documentary stamp tax, and estate tax. So, so meron pang thumb tax. Hindi pa nila sinali yung thumb tax guys, kaya sinali ko na lang. So ayan guys, tapos na ako mag-process. Tapos nag-text ako kay auntie na pwede akong mag kuan doon, mag-stay muna habang nagpapalamig kasi sobrang init. So pumayag naman. Ayan, punta ko at naghanap ng habal-habal. Ayan guys, ito yung mga habal-habal dito at walang require yung helmet. Hindi naman stricto sa probinsya. Ayan guys, yung pamasahe naman nila ay hindi po yung city rate. Ito po ay provincial rate. Kaya dinagdagan ko, ah, binayaran ko siya ng city's rate kasi alam ko naman ang hirap mag-drive. So ayan guys, so alis na kami. Ayan. Ayan po, wala na pong, wala na po kaming helmet helmet kasi ayan, malakas naman yung ulan natin. Matigas naman yung ulo natin sa sobrang tigas. Ayan guys, so ingat-ingat na lang sa sobrang tigas natin, hindi na tayo mag-helmet. So ayan. So ngayon lang po tayo magpasaway. So ayan na po, so hindi naman mabilis yung takbo namin. Ayan, mahina lang man, mahina, ma, mahina lang yung takbo namin para hindi kami malipad kung sakaling anumang mangyari sa amin. Ayan guys. So ayan na po, yung papasok na po kami sa subdivision. So ayan guys, ito na po yung daanan namin. So ang dami pang mga punong puno, puno. So dati po itong mga ilog po to dito, tinambakan para malagyan ng daanan. So ayan guys, so ito po yung sa Norte Hospital ng Katipunan. Katipunan sa Zamboanga del Norte. Del Norte, yan po yung sa Norte Hospital. So dito kami sa may gilid dumaan para makarating kami sa uh, bahay ng auntie ko. So ayan.
Balay mga balay diri.
So ayun guys, medyo hindi pa masyado na-develop sa kabilang side. Marami pa rin mga damo. So ayan, ang ganda ng bahay. So nawa, medyo nawala kami dito guys kasi hindi ko na alam yung daanan.
Dugay na ka wala ka diri lugar. twenty thirteen twenty thirteen na diri.
Kasi marami ng mga bahay dati, wala tong mga bahay. Tahimik to dati.
Ah, two thousand
Naglakad ako, natatakot pa nga ako dito pag, u- pag uuwi ako kasi dito ako nakatira dati.
nineteen ninety-nine na
Ayan, nagtatrabaho po ako dito sa auntie ko.
mga tanong.
So hindi ko rin alam kung bakit na walang sahod. Ayun, so ginagamit pala ng pangkasal ng kuya ko yung sahod ko dito.
Ayo. Dire pala ni Josephine Luma.
Kaya tiis, tiniis ko ang lahat sa hindi ko ako nag-aral ng elementary, grade three elementary, kasi dito nga nap- napokus ako sa trabaho.
Tapat
Yung trabahong walang sahod. Last sahod ko lang ang natanggap ko, last salary lang. So ayun, yun, doon ko na nalaman na ginagamit lang pala ako sa kapatid ko para may pangkasal sila.
Ayo.
Ayun guys. So dito na po sa loob, ayan. So meron po silang negosyo, ayan. Ayan po, meron po silang negosyong daing, mga isda, mga tuyo. Ayan po yung negosyo nila. So, yan guys, maraming salamat.